So ito po yung kanilang update. Ang hahaba na oh. Malalaki na. Unlike ito, ano pa siya? Berdeng berde. Lalo na ito. Berdeng berde talaga.
Kakaiba yung shape nito, oh.
Ang haba na naman.
<laughs> Favorite nila dyan.
Yan, magandang araw mga kabukids. Pitas tayo ng ating mga talong. Para tayo ay may pang-ulam ngayong umagang ito. Marami na pong bunga yung mga talong. Ang iba nakasayad sa lupa kaya medyo mayroong putik. May lupa-lupa kapag umuulan. Ayan o. Pero malinis naman yan. Gaganyanin lang. Oh, di ba? Ayan po ang ating ulam for today. Tutortahin lang namin to ni Jinky. And ulam na. Pwede na kaya ito? Maliit pa, no? Pwede na to, no? Ayan. Tapos dagdagan natin ang ating mga sitaw. Marami pa tayong natitirang mga bunga ng sitaw dito. Pwede pa itong harvest. Okay na yan. Busog na tayo dyan. Samahan din natin ang ating mga okra. Ayan o. Mura pa yung ating mga bunga ng okra. Masarap pa ito mga kabukids kahit isapaw lang sa sinaing. At sariwang sariwa. Ano pa ba? Hapon kasi kumuha rin kami. Wala na tuloy. Kunti na lang. Ito. Opo. Ayan ang ating ulam for today.
Dahil sa torta, kailangan natin ng itlog mga kabukids. Meron kami ditong pato na nangingitlog sa ilalim sa silong. Ayan, nandito siya nangingitlog. Ayan, marami. So kukuha ako ngayon para panlagay sa torta. Yung iba medyo madumi. Ayan. Okay. <laughs> Nabawasan ko na yung ating itlog ng pato. Ano, Pats? Ayan yung pato namin na nangingitlog. Kumuha lang ako tatlo ha. Sorry ha. <laughs> Masama ang loob niya. <laughs> Kumuha tayo ng itlog niya. Wow.
Liko-liko. <laughs>
Ayos yung ihaw. Salab.
Wala tayong uling, di tayo nakabili ng uling. Ayan. Malakas yung apoy. Baka masunog ka agad. Aw, kakalapag ko lang yata to. <laughs>
Pwede na nga yan eh. Masarap na nga yan. Inihaw lang.
Tapos may kamatis at bagoong, no?
Aboy.
Abe, sabor.
Sarap yan mga kabukids. Wala pa kasi kaming bunga yung kamatis namin ngayon eh. Next time. <laughs> Kapag may bunga na.
Aw. Medyo mainit. Hindi na mahintay.
Kain po mga kabukids.
Kain po.
Yung ating almusal ngayon. Tortang talong. Pinirito mo ba to?
Pinito ko na lang.
Okra. Ito may ulam pa kami kagabi na ano eh. Sitaw at ano rin. At papaya. Tapos itong daing. Sarap. Inihaw mo to.
Hindi. Prito.
Sarap. Daing po. Pagod ako eh. Ngayon po kasi naglalagay ako ng gapangan ng ating mga upo. At saka nung patola. So mamaya ma-update po natin yung mga upo at patola natin. Malalaki na po sila eh. Kailangan ko ng lagyan ng gapangan.
Sabor.
Bitin ako sa okra. Oo. Naputol. Sarap ng sahog nito. Sardinas. <laughs> Pinakamadaling ano natin, maluto.
Langaw. Ba't nandito ba kayo?
May daing eh.
Agawan niyo pa kami sa daing, ha? Matigas to. Ito,
Ngayon na nakikita ko.
malaking tipid mga kabukids. Libre yung talong. Libre yung itlog. Ay, hindi naman pala libre kasi pinapakain <laughs> namin yung pato. Pero, alam yun, fresh din. Tapos ito yung papaya kahapon. Libre niya yan doon sa bahay ni Tita B. Maraming papaya doon eh. Itong daing binili namin. Mura lang.
Sabor ng torta.
Ayan mga kabukids, ito na po yung update natin dito sa ating mga upo. Malalaki na po sila at ginagawan ko nga po ngayon ng kanilang gapangan paakyat dito sa balag para sumama sila doon sa ating mga kalabasa at doon naman yung kabila mamaya yung patola. So ito po yung kanilang update. Ang hahaba na oh. Malalaki na. Dapat nang gumapang talaga. Ayan, papagapangin natin dyan. Lalagyan ko lang ng makakapitan. Yan, ang ating upo. Ayan, paakyat dyan. So update din po natin yung ating mga patola dito sa kabila.
Mahaba na rin po to. Kailangan na rin malagyan ng magagapangan ngayong araw. Ayan o, kumapit na sa lupa. Dito rin po yan sa kabila pag ganito. Para yun nga, sama-sama sila papunta rito hanggang sa makaabot sila dito. Yung patola medyo mahaba eh. So makakaabot po sila dito. At baka magsama-sama na sila nitong mga kalabasa natin hanggang dun. Pero parang bala ko lagyan ko pa doon ng isa pang patola para pag ganito naman. Para marami sila dyan, di ba?
Naglaylay na. Mabigat.
Mabigat na eh. Pag mabigat, lumalaylay.
<laughs>
<laughs> Kaya mahirap pag malaki, lumalaylay.
Ayan na.
Eh, ito maganda na oh, nag-iba na yung kulay. Tsaka yun, magulang na sila.
Magulang na.
Ganito pala kapag gumulang na, nagbo-brown na. Unlike ito, ano pa siya, berdeng berde. Lalo na yun, berdeng berde.
Kakaiba yung shape nito oh.
Ang haba, no?
Ang haba. Ito naman, medyo bilog na.
Magkaisang ano lang din naman sila, magkaisang tangkay. Isa lang ang pinagkunan ng buto, pero magkaibang itsura. So yun, ang ating update po, at tayo'y magbabalag. Maglalagay ng pagapangan ng ating mga upo. Pwede na ba?
Pwede na rin.
Kaysa wala. Sabi ng upo, yan lang nakayanan mo eh. Pwede na yan. Yun. Tapos, bawasan natin ang kanilang mga side shoots. Para humaba pa na humaba mga kabukids. Babawasan ko po itong side shoots niya, yung mga nagtubo dito sa gilid. Yan. Para yung concentrate nung pag-akyat tuloy-tuloy. Kaya hindi umabot dun sa dulo eh. Yan. Parang kalabasa rin, binawasan din namin para makaabot sa taas. Oops. Ayan, tapos na natin yung ating upo. Next yung patola. At i-update din po natin yung, kasi meron po kami mga sobra-sobra na pinatubo. Ngayon hindi namin naitanim lahat diyan sa ano, sa bed. So meron po kami dito nilagay na lang. Ayan, ang ganda na. Nandito lang sila sa ano, sa unahan na to. Medyo hindi naman kalinisan yung lugar, pero okay naman. Tinanim ni Jinky dito.
Yung ganito sana ay magandang pambalag mga kabukids. Yung dulo ng kawayan, tapos ito iiwanan ng ganyan, mga mahahaba pa. Kaso nga lang sa kinukunan ko ng kawayan, mahirap dalhin hanggang dito. Kaya tinanggal ko na lang. Ayos. Tali, tali. Oh. Ipa-cross na lang natin, di ba? Suporta lang sa net. Sa loob. Ito yung gagamitin namin, yung retasong net mga kabukids. Retaso na to. So maigsi na rin. Dito namin ilalagay para gapangan ng patola na naman. Dito yan gagapang ang ating patola. Sige, ayan sa taas muna tayo.
Okay.
Kuha na muna natin yung sa ilalim.
Dito.
Oops, baka may mahila. Yan.
I-ano na lang siguro natin.
Yan, sabit.
Sabit na lang, no? Okay. Oh.
Yun. Yun. Okay.
Toinks. Bawasan natin ang dahon para humaba.
So, ayan po mga kabukids, nalagyan na natin ng gapangan yung ating mga halaman dito. Patola at yung upo. Sama-sama sila nung kalabasa natin. Ayos na, next update po natin siguro ano na yan. May mga bulaklak na or namumunga na. Thank you guys for watching. Bukids. Bukids, Ming. Bye-bye na, bye-bye. Bukids. <laughs> Ayaw. Bukids, Ming. Ayaw.